Maluluto na yung sinaing ko, guys. Sa uling yan, ayan o, diba? It's uh, five o'clock pa ata, mahigit, guys. Ayan, yung sinaing ko, guys. Oh. Ayan, maluluto na yan. So, gising pa ako. Ang aga kong nagising, guys, kasi hindi nga ako makatulog dahil gawa nga ng ang init na daming lamok sa taas. Pag dito naman sa baba, ang ingay na sasakyan kasi highway nga kami. Ayan, niluluto na siya. Good morning, good morning, good morning sa mga ka guys, mga ka-friendship. Sana Saturday morning natin, uh, have a nice day with the Lord. Uh, have faith in God. Kasi kailangan talaga natin ang faith. Kasi kung wala yun, kung wala si God, we can do nothing. Parang empty shell pag wala ang Panginoon sa buhay natin. Kaya praise God sa kalakasan na patuloy na pinagkaloob sa atin, di ba? In spite of our weaknesses, yung mga bagay na ginawa, doon pa rin ang Panginoon sa buhay natin, di ba? Mga, mga ka-friendship, kaya be good, be faithful to God, at sa Panginoon at sa kapwa mo. Ang kapwa natin ay huwag isang Panginoon, show our love to others, di ba? Kaya good morning at sana magiging kalakasan tayo sa bawat isa. Pangunahan tayo ng Panginoon Jesus lahat sa mga work, lahat ng mga uh, umaalis sa, dahil sa uh, nagtatrabaho, dapat pa, uh, naway pangunahan ng Panginoon. Amen? Thank you so much. Bye-bye.